Hello, ayan, kain muna ako. McDo. Habang hindi pa nag-uumpisa. Ayan. Ang daming binili. Mainit pa siya. Ayan, kain muna ako. Ayan, marami siya. Pero ito yung favorite ko. Itong cheese. Ito. Ayun, nakain na kasi nila eh. Ito na rin natira. Mamili daw ako. Mamili daw. Ayan. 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 Ayan, nakapag ano na ako ng buhok. Ng ano. Kanina nag-live ako. Talagang ano, basang-basa pa yung buhok ko. Hindi pa nasusuklay. Gusot pa. Pero gumawa ako ng paraan na mag-live para malaman nyo na tuloy ang ating pa-blessing. Ayan. Thank you, thank you so much. At ito, kakain muna po ako bago po tayo mag-live. Ayan. Sige po. Thank you, thank you so much. At ito i-upload ko din po ngayon. Bye-bye. Bye-bye. Kain muna po ako. Bye-bye.